Magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So mag-share ako sa inyo guys ng aking bagong pinagkakitaan. <laughs> Yan. Actually, di naman talaga ako guys. Ito guys ay ano, di naman talaga ako nagpapautang ng pera guys. Pero since may lumalapit sa atin kasi kailangan nila ng pera at akala nila si Ate R ay madaming pera. <laughs> Akala nila mayaman si Ate R kasi may laman ang kanyang tindahan. So, nilalapitan tayo guys na mga ganyan, yung utang-utang ng pera. Actually, madami na dati guys na nag-try sa akin na umutang ng pera. May nag-message sa akin sa Messenger. Pero sinasabi ko talaga, ay pasensya na, di ako nagpapautang ng pera. Laging ganun guys, laging ganun. Kaya lang itong mga nakaraan guys, may lumapit sa akin. Suki ko na talaga to siya guys. Alam ko naman na kaya naman niya akong bayaran. So dapat talaga sa pag nagpapautang tayo, lalo na pera, anuhin natin, tawag dito, tingnan natin kung may kakayahan ba yung tao na magbayad at saka kung kaya ba natin ilabas tong ganitong pera, kung kaya ba natin pakawalan ng ganitong pera. Kasi mahirap na, lalo na pag hindi tayo, di ba? Mahirap talaga pag, ano, yung sa singilan na. Pero ito ay may tiwala naman ako dito. At saka syempre guys, pag ganyan, dapat documented po ang ating pagpapautang sa kanila. So ito guys, nung una, yung isa, umutang siya ng 5,000 sa akin. So umutang siya, 5,000. Syempre nakaano yan guys, nakalog yan. Para sigurado tayo, if ever man na hindi ako bayaran, di ba? Mayroon tayong panghahawakan. At saka, pwede natin pabarangay. <laughs> Yan, barangay natin. Ayan, so yung una, dito ko pala lagay sa isa. Yung una, umutang siya guys, nung March 7. This year lang. Kasi yung mga nakaraan talaga guys, hindi talaga ako nagpapautang. Madaming lumalapit, pero hindi talaga ako nagpapautang ng pera. Pero yun nga, naawa naman ako guys kasi ano daw, ano niya ba sa tuition ng kanyang anak. So since alam ko naman kaya niya akong bayaran at sabi niya, may hinihintay lang siyang paluwagan. Kasi sasahod siya sa paluwagan, tapos ibabayad niya sa akin. Gusto nga niya ako magsumalo ng paluwagan niya. Kaya lang sabi ko, ay ayokong ganyan ate, di ako sumasali sa mga ganyan. So yun nga guys, umutang siya ng March 7. So yung inutang niya 5,000. So tinubuan ko lang ng 200 guys. 200, maliit lang naman yan, di ba? Sobrang liit lang. Kasi syempre, naintindihan nga natin yung tao. Inutang niya March 7, binalik niya guys ng April 1. So dapat pag nagpautang tayo guys, sigurado tayo na yun nga, yung tao ay kaya magbayad. Syempre, documented, nakasulat kung yung pangalan niya, signed niya, pirmado niya, tapos yung date kung kailan niya ibabalik, kung ano ba?
Yan, dapat talaga documented. Yan, may bumili. Pag ganyan talaga, no, na di-distract tayo. <laughs> Balik ulit tayo. So, yun guys, nakalagay, April 1 niya ibabalik. Sabi ko dito ay, pangalan niya, to borrow the amount of 5,000 pesos to be returned on April 1, 2024 as promised with interest of 200 pesos. So, dapat guys, pag ganyan, huwag tayong mahiyang magsabi na may interest. Kasi hindi naman pwede na magpautang tayo na walang interest, di ba? Maliliitan lang naman yung pautang natin. Mga ganun lang guys, hindi na tayo lalagpas sa 5,000. So hanggang doon lang kasi mahirap, di ba? So yun lang naman guys, hindi naman din ako talaga nagpapautang, tsaka may lumalapit lang. So kaya nagpautang ako. So, nung binayaran naman niya guys, April 1, sakto April 1. So yan, paid, April 1. So pinapirma ko siya, pangalan niya, pirma. Ayan, di ba? So nung ano naman guys, may lumapit, ganun din, suki natin. So sa <laughs> Messenger, nag-message, "Madam, pautang mo naman ako ng ano, ganito." So akala din talaga niya, mayaman si Ate R. <laughs> Kaya sabi ko, may problema nga, kailangan daw niya magbayad. Umiyak daw siya. Sabi ko, o sige na nga. Sabi ko, magkano ba? So inutang guys, 1,500 lang naman. So medyo maliit-liit. So umutang siya nung April 9, binalik niya ng April 13. So ilang araw lang, 9, 10, 11, 12, 13, apat na araw lang guys. So sabi ko sa kanya, kasi bugto daw yung mata niya. Sabi ko, bakit bugto yung mata mo? <laughs> Nanonood daw siya, kunwari. Nanonood daw siya ng, ewan ko ba kung anong reason bakit bugto daw yung mata niya at hindi siya makalabas-labas. Tanghalin tapat guys. Sabi ko, ay ate, pag ganyan na, ano, hindi ako magbibigay sa'yo ng pera kasi papapirmahin kita. <laughs> Tapos sabi niya, anak daw niya pupunta. Sabi ko, nako ate, and then nag-message yung anak, siya daw kukuha. Sabi ko, ipapapirmahin ko kasi si ano mo, si mother. <laughs> Papirmahin, sabi niya, ay sige siya na lang. <laughs> Natakot. So ayun. Pumunta naman ng hapon, ng gabi na, pumunta. Sabi ko nga sa kanya, magpayong ka na lang. Kasi syempre nanaawa din tayo guys. At alam naman natin, may kakayahan din namang magbayad. <coughs> Kaya, ayun, pinautang ko. So pinautang ko siya guys, 1,500 lang naman. Inutang niya April 9, binalik niya ng April 13. So kasama na doon kasi may utang siya sa akin, magto 2 weeks na. Sinama ko doon. Ayan, ayan dyan, nakalista kung ano yon. Tapos total, sa total niya is 2,101.
So, binayaran niya naman guys, April 1. O, diba? So, kumita tayo ng 100 sa 1.5. 4 na araw lang. Umalit lang naman yun. Kaya hindi naman pwede guys na patungan lang natin ng 50 pesos, di ba? O, 100 is okay na yun. Nga guys, nakabayad naman siya ng April 13. Ngayon, 18 po ngayon guys, April 18. So, sabi niya, baka pwede, kahapon pala siya nag ano sa akin, 17. Nagsabi na kung pwede ba daw umutang ulit, 2,000. Sabi niya, bukas na lang daw niya kukunin. So, pumayag naman ako kasi nakabayad naman siya nung April 13, nung inutang niya April 9. So, 2,000 guys. Ang ating, sabi ko dito, yan, this is to borrow 2,000 pesos with 150 pesos interest to be returned on April 28 as agreed. So, yun ang aming pinagkasunduan, 150 sa 2,000. Babalik niya ng 28. So, 28 ay ano lang, 10 days. So, ayan, pinapirma ko din siya. Ayan, pangalan at pirma para safe tayo. So, ayan. So, ito yung unang umutang sa akin. Ginanon ko lang guys para hindi niya makita kasi inisa ko nga lang. <laughs> Ibang magkaibang tao kasi to. Pero ito yung siya din yan. So, dalawa. So, itong isa bed niya, ito yung bago niya sa 18. Yung isa nating ano, asa na ba? April 8, yung isa naman, yung unang umutang ng 5,000 guys. Kasi since nagbayad naman na siya. Sabi niya, madam, kung okay lang ba, ano ulit ako sa'yo. So, may tiwala naman ako sa kanya kasi yun nga, meron naman talaga silang pang ano, nagigipit lang minsan guys at may trabaho din naman, may trabaho siya, may sideline-sideline yung babae, ang lalaki naman ay may trabaho. So, yun nga ba, hiram na naman siya ulit ng 5,000 noong April 8. So, 5,000 ulit guys. So, nakalagay guys, ang <coughs> babayaran niya sa April 18. So, 8, 9, 10 days lang. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Diba? 18, 10 days lang. Nakalagay dito, this is to borrow the amount of 5,000 with 200 peso interest as agreed and will be returned after 10 days. Date to be returned, April 18, 2024. So, kanina dumating, pumunta dito. Sisingilin ko na sana, kaya lang dumating naman siya. Mga umaga pa lang. So, sabi niya, or kung pwede ba sa 25 daw niya babayaran. Ngayon, 25. Malapit na lang din naman guys, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 7 days. So, ilagay ko dito, binigay niya na yung 200 na interest. Tapos, sabi niya sa 25 daw niya babayaran yung 5,000, tsaka dagdagan ko na lang daw ng interest. So, Sabi, nilagay ko dito, receive to invest only. Naka-date April 18, tapos extend until April 25. Yan. Tapos, di ko muna, siguro ang ilalagay kong interest dyan guys, 100. Di pa naman kami nag-usap, pero sa 25 niya babayaran. Pero, yun nga, 100, dadagdagan ko na lang ng 100 para sa interest sa 7 days. So, maliit lang naman yung ating ano, kasi 5,000, di ba? Sa 200 lang. So, since nakakaintindi nga tayo, syempre mga ano natin ay ginagamit sa pag-aaral ng kanilang anak. So, okay lang. Ayan. So, iyon. Sabi niya, babayaran is 25. So, meron tayong dagdag pagkakakitaan, guys. Kaysa naman nakatenga yung ating, kung meron naman tayong, di ba, ilalabas. Okay lang. Pero kung wala naman tayong ilalabas, ay makokompromise ang ating tindahan at ang ating hanap buhay. So, wag na. Kung di mo naman kayang pakawalan. Diba? So dapat din talaga yung may tiwala ka dun sa tao na papautangin mo. Siyempre, documented yung ipapautang, may date, may nakalagay doon ng interest, diba? Para if ever man na di magbayad, pwede mo ipabarangay. <laughs> So, isa pa dun guys, kung like ganyan, may umutang, meron din naman guys, may umutang sa akin guys, kung nag-message din sa akin messenger, kasi yung mga taga dito sa akin talaga, ina-add ako sa messenger. Yung iba naman na alam kong uutangan lang ako, di ko na ina-add. So, yung ano nga, nag-message sa akin, pwede ba daw umutang sa akin, kailangan na kailangan daw niya talaga ang pera bukas. Kaya lang, alam ko naman guys talaga na wala talagang kakayahan guys na magbayad. Talagang, di ba? Pwede naman siyang lumapit sa, ang dami nilang mga kakapatid guys, pwede naman niyang lapitan, pero ba't ako pa? Pero at syempre, di ba, alam ko naman na hindi niya kaya akong bayaran. At nag-aano nga siya guys, ang kinukolateral, yung tawag dito, resibo ng kanilang motor na hindi naman sa kanila, sa ano, yung sa tatay nung asawa niya. Yung tatay ng asawa niya is namatay na, syempre pamana sa kanila. Kaya lang syempre hindi naman nakapangalan sa kanila. At saka yung binibigay sa akin guys ay screenshot lang. <laughs> Anong habol ko doon? Okay lang sana kung motor mismo ang dinala dito, di ba? Pautangin ko pa siya siguro, di ba? Kasi sigurado ako na may ano ako, may hahabulin ako, meron motor na iiwan. Pero wala naman guys, nako. Sabi ko talaga, pasensya ka na, hanap ka na lang ng iba. Eh, dami naman namang kapatid, pwede mo naman siguro lapitan. Eh, wala daw daw talaga. Eh, nako, ay sa hirap ng buhay, di ba? Mahirap na wala ka ng pera tapos wala ka namang paniguradong, di mo sigurado dun sa tao na uutang sa'yo. So, hindi ko talaga siya pinautang guys. Sabi ko, pasensya na talaga. Dalawang beses pa naman siya <laughs> dalawang beses siya sa akin nag-message, pero hindi ko talaga pinautang guys. Ay nako. Minsan, di ba, isipin din natin kung, kasi mahirap yung magpautang ka, wala namang, di naman bayad sa'yo, ay patay. Sakit lang sa ulo mo yun.
'Di ba? So, meron naman guys yung ano, sinanla yung, pwede yung gano'n, nagsanla ng cellphone, 'di ba? May collateral, nagsanla ng cellphone, humiram nung nakaraan is sa Diyosawa ko siya ng ano, nasa ano ata 800 ata hiniram niya, tapos cellphone. So yung cellphone is okay naman, gumagana, tsaka medyo mahal naman yung klase. So okay lang yung ganun guys. May pang-collateral kaysa yung wala na utang lang sa'yo, walang collateral, ay wala ka talagang habol, 'di ba? Pero yung ganun guys, yung itong pinapautang ko guys, at alam ko naman na kaya naman nila akong bayaran at syempre ay mahiya naman sila sa akin at pag if ever man din ako bayaran, di ba? Pwede natin pabarangay. So, yun lamang guys <laughs> ang aking sinishare. So, mayaman, mayaman. <laughs> So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.